Guys, diri ko sa may mga berries oh. Next month mga hinog na to lahat. Ayan oh. Ayan guys. Oh. Dito oh, ang daming mga malalaking puno. Ayan. Na-preserve talaga nila yung ano, kagandahan ng kalikasan. Yan, may mga malalaking pine tree. Yan oh, ang daming bunga ng pine tree. Ang bango pati niyan. Sige, lapitan natin. Ayan guys, may mga bulaklak na ng pine tree. Ayan. Oh, diba? Ayan. Ayan, meron ding hawthorn. Yan, hawthorn ang tawag niyan. Ako may bubuyog. Sana hindi ako makagat. Ayan, may hawthorn. Ang daming bubuyog. Papunta kasi ako ng work guys. Tapos, dadaan-daan ako sa mga puno. Ayan. Ano kaya to? Ano kayang puno to na ano? Ang daming parang ano, ilise. Parang ilise oh, ng helicopter. Ayan. Tignan nyo na lang yan guys. Ayan. Nandito ako. Yan oh. Parang parang nasa probinsya lang din. Ito, lapitan natin. Ayan oh, may hawthorn. Yan. Yan, ang daming hawthorn. Napakamahal nito. Gawing tea. Oo. Ewan ko kung pwede itong itanim sa atin. Yan. Kaya, lahat niyan medicinal plants. Oo. Nasubukan ko na yan. Kaya kahit may mga COVID o ano, hindi ka tatablan dahil ano, mataas yung immune system nito. Nagpapataas ng <laughs> immune immune system. Ayan. Ito oh, berries din. Ayan, hilaw pa. Madali lang yung lumaki. Libre yan. Huwag kang mahiya, libre lahat. O, paano? Yun lang guys ang mai-share ko. Babus.